Isang bagong milestone ang narating ng Korean reality star na si Jang Theo matapos inanunsyo na siya ang magiging pangunahing bituin sa isang pelikulang pinagsamang produksyon ng Pilipinas at South Korea na pinamagatang Finding Santos. Naunang nakilala si Theo bilang isa sa mga standout personalities ng hit Netflix dating reality show na Singles Inferno at mula sa dating reality TV heartthrob, sumabak na siya sa mas seryosong pagganap bilang aktor sa kanyang unang international film project.
Yeah, I didn't have any chance to explore about the Philippines, but I think I'm going to experience and explore more during the film and shooting. So I'll be looking forward to having it.
Pero since na-meet ko naman po siya dati, comfortable ako, ganun po. And of course, parang mas na-feel ko na dapat hindi talaga masayang yung effort ng mga tao, kaya mas kailangan ko pang galingan.
Ang Finding Santos ay isang Philippine-Korean collaborative film na nilalayong pagsamahin ang kultura, emosyon at talento ng dalawang bansa. Makakasama niya dito ang singer, dancer at isa sa mga miyembro ng P-pop girl group na si Maeg. Ang proyektong ito ay isang makasaysayang hakbang para kay Theo na ngayon ay nagpapatunay na hindi lamang siya limitado sa reality TV, kundi kaya rin niyang gampanan ang mas malalim at mas komplikadong mga papel. Ipinapakita rin nito na ang pagtaas ng interes ng mga foreign artists sa pagtatrabaho sa Pilipinas at ang lumalawak na appreciation ng global audience sa Filipino creativity.
To focus on the message to honor the war veterans. So I don't think that the common ground between me and Woojin and the Singles Inferno being myself. So you can check out the really, really different side of me.
Dahil dito, tiyak na inaabangan ito ng fans dahil sa kakaibang timpla ng romance, drama at cross-cultural narrative. Para naman kay Maeg, itinuturing niya itong breakthrough sa kanyang karera sa industriya ng entertainment.